Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ng mga M C sa pagsama-samang uli ng Team L A at Team S S at reaksyon ni Badang sa sinabi ni Loonie na siya ang nagpadala ng mensahe kay Shehyee. So tara. Sa bagong upload nga ng Break It Down ni Loonie, dito nagsama-sama silang muli. Abra, Shehyee at Smugglaz, ang Team L A at Team S S. At nireview nila ang battle noong unang dos por dos at semifinals din. Sa pag-review nga nila ng battle dito, may personal na linya si Shehyee kay Loonie. At dito sinabi ni Shehyee kung saan niya umano nakuha ang nasabing linya. At dito nga sinabi ni Loonie ay tingin niya daw ay si Badang yun. Dahil maalala nung time na to ay may beef pa silang dalawa.
Kung magkwento, may action pa. Masyadong pabida! Di na kami magtataka kung ginagambang niyo na rin si Miyuki Yoshida. Una, una, magkampi sila ni Jay Flava, pero dinis niya rin, sobrang balimbing na silang gagong to. May di sila kay Dice, pero bago i-release, nakipagbati siya kay Dice, di ba? Wala kasi magpo-produce ng album mo! Tapos, galit ka kay Crazy Guy?
Ang galing, ang galing, ang galing nung pagka ano nyo nun, pagka,
Kanya!
Tay, tay.
oo, kumbaga, para siyang, ano talaga, legit.
Di ba?
Para siyang legit.
Wala kasi magpo-produce ng album mo.
Mm.
Kaya random-random lang namin yun.
Oo. Ang galing, galing.
Tama yung photo. Pero ito ah, real talk. Etong mga angles na to and shit, meron kasing nag-email sa akin.
Mm.
Parang, alam mo yung mga baka hater mo yun or what, or kung sino man.
Si Badang.
Na, tapos in, ito yung ganyan, ganito yan, ganito.
Mm.
Siya yung nag-feed ng mga info na yan.
Mm.
Tapos, parang, oo, na, na sabihin daw namin sa'yo.
Baka may ganun pala, di ko alam yun eh.
Mm.
Ganyan. Tapos parang, parang, parang kapanipaniwala.
Mm.
Parang, ano mo yun, parang pwede, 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 pwede siya maging totoo kasi at that, oh, at that time, oo, parang, ano kayo, magkaka, magkakasama or what, ang ganun.
Mm. Pwede maging totoo. Kasi kasama ko nga sila dati. Oo.
Magkaka-associate kayo during that time.
Mm.
So, yun yung pinanghugutan niyan.
Okay.
May nag-message sa akin.
Si Badang ba?
Hindi ko alam.
Sumagot naman dito si Badang. Sa kabilang balita naman sa live nga ni Lhipkram ng nakaraan, sinabi niyang di siya nakakasigurado na makakatodo siya sa laban nila ni Lanceta sa Matira Mayaman dahil ayon kay Lhipkram ay masyado na siyang mapiga dahil sa sunod-sunod na paparating niyang battle. Dagdag niya pa na kahit one round lang ay okay na siya.
Kap. Marami pang susulatan, marami pang susulatan. Hindi, hindi ko alam kung kaya natin itodo lahat yun. Kasi may battle ako na paparating sa Pulo. Um, kalaban ko dalawa. two v one battle siya. Then may laban din ako sa Taiwan. At may laban ako kay Lanceta. Gusto ko sana sumali ng Isa Buhay. Kaso nga, itong pangil sa pangil, baka hindi rin ako magano doon. Hindi ko alam kung makakatodo kay Lanceta. Dahil ano eh, sunod-sunod yung laban ko. Pero okay na ako doon kahit hanggang round one lang siguro.
Di naman ito nagustuhan ni Lanceta.
Si Lip, imposibleng hindi maganda yan. Pag di ako sineryoso ni Lip, malulungkot ako. Bilang tropa kami, di niya ako sineryoso, iyak ako sa stage. I-clip nyo to, send nyo sa kanya. Pag di niya ako sineryoso, iiyak ako sa stage. Di mo ako sineryoso? Diba? Dalawa pa pending battles ni Lip bago sa'yo. Congrats! Diba? Pero, kalaban niya pa rin ako, pare. Kalaban niya pa rin ako. Dapat siya maghanda. Hindi, hindi, di reason na marami kang laban. Dahil lahat tayo may laban sa buhay. Hindi lang battle rap, hindi lang trabaho, hindi lang, alam mo yun. Pwedeng maging rematch mga laban mo sa P S B, sabi ni Kenny, Kenny Kapili. Alam mo yun. Lahat. Kung manalo man ako kay Lip, kung manalo man. Sak Maestro, rematch na naman. At kung sino man manalo kay Poison, Pistolero, Mot, rematch pa rin yun.
At ito nga lang latest na live ni Lhipkram ay sinabi niya hindi pwedeng hindi niya paghahandaan si Lanceta dahil hindi naman umano na putyo-putyo na M C si Lance.
Yes, iiyak daw si Lance pag di ka naghanda. Imposibleng hindi ko ako paghandaan si Lance. Tama, malaki, malaki respeto ko dyan sa tropa ko na yan. Magtropa kami yan ni Lance. Alam ni Lance yun, hindi pwedeng hindi ako maghanda doon kasi pag hindi ako naghanda kay Lanceta, talaga magtatampo yun, mga sabihin nun. Hindi ko siya pinaghandaan. Samantalang bilang respeto sa isang kalaban, yung preparado rin. Bibigay natin na ano, isang daang porsyento pa rin yun. Pero hindi natin alam kung hanggang saan kakayanin yun. Dahil pukpok, pukpok tayo sa battle ngayon, sunod-sunod. Wala pa nga akong sulat sa pulo eh. Pero syempre, pag si Lance na, iba na yun. Iba nang usapan yun pag si Lanceta yung kalaban. Hindi naman pucho-puchong battle M C yun. <laughs> Kaya sisikapin pa rin natin mapaghanda kay Lance. At syempre, isa rin yun sa mga kailangan nating I-pri- i-prioritize yung laban na yun. Bukod sa tournament siya, syempre, yun nga. Si Lance kasi, tingin ko preparadong preparado yun.
Sa kabilang balita pa, si Poison nga ang hinirang na kampiyon ng tournament ng Blackout kung saan nakamit niya ang three hundred thousand at ang kabuhayan ng Mineral Water Station na nagkakahalaga din ng three hundred thousand.
Ang nag-champion sa finals ng Blackout Rap Battle, Pistol Poison thirteen.
At sa huling balita, nostalgic nga ang hatid ng pagsasama-sama ng Team L A at Team S S dahil after twelve years ay sama-sama nilang pinanood ang battle nila noong dos por dos, ang most viewed battle ng FlipTop. Kung dati ng laban nila ay kitang mainit ito at may part pa na nagkakapikunan sila, ngayong two thousand twenty-four ay masaya lang nila itong pinanonood at napaka-priceless din ng mga reaksyon nila. Kita yung pagiging matured nila sa paglipas ng panahon. At dahil nga dito, kinatuwaan din ng mga M Cs ang pagsama-sama ng apat.
Masasabi mo sa collab ng Team L A at Team S S, sobrang solid. Sobrang ano yun. Sobrang nostalgic kapag ka naaalala mo. Kasi bilang, kung di ako nagkakamali ah, kung siya pa rin ba yung most viewed, uh, battle, kung yun pa rin ba ang most viewed battle sa FlipTop ngayon. Sa mundo siguro parang hindi na. Parang nalampasan yata nung kay Oxy, Oxymiron, pero regardless, sobrang solid nun. Kaya alam mo yun, parang makita mo sila magsama-sama. Dahil ako dati nanonood, napapanood ko lang din dati yun eh. Baga, nung time na yung battle na yun kasi, hindi pa, wala pa ako sa FlipTop nun, pero nasa battle rap scene na rin ako nun, sa underground. Sa ano pa, yung mga time na, doon ako nagkakamali, Republican days pa nun, mga time na yun. Nung naglaban yun ah, hindi ako nagkakamali. Tsaka alam ko, ano, alam ko kung gaano kainit yung laban na yun kasi usap-usapan yun dahil nga ano eh, dahil, uh, ano ba tawag dito? Si Smag eh, one eight seven, dikit ng Republican, kaya nung time na yun, updated kami nung time na yun.
Kaya yun, nung nalaman namin na nanalo sila kila Loonie, sobrang ano nun. Yung, alam mo yun, parang syempre proud na proud kami kila Smag nun. Dahil sila Smag eh, dati pa namin din nakakasama. Kaya ayun, yung mainit sila noon nung time na yun ng laban, di ba? Ma- Mapapanood nyo naman, sobrang init, di ba? Na parang si Shay tsaka si Abra noon may ano pa, may tension pang namumuo sa kanilang dalawa nung time na yun. Tapos ngayon, di ba? Sobrang parang pinapanood nila ng masaya na lang. Iba din yun, iba din yung feeling nun. Lalo na kung fan ka, tapos nakasubaybay ka sa kanila noon pa.
So kayo ba? Anong masasabi nyo sa muling pagsama-sama ng Team L A at Team S S? At sino ang tingin nyong mananaig kay Lance at Lhipkram? Kung ano man ang saloobin mo ay comment mo lang sa baba. Na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.